Wa man tay suga nga yelo mga idol kay nag black out man gabi eh, mga idol. Ako na lang ang puti. Day 18 na tayo mga idol. Oh, day 18 na tayo. Masigla pa rin sila pero magmamasid tayo kasi malapit na silang mag 21 days. Baka dyan na lumabas yung mga sakit-sakit nila mga idol. Tingin-tingin lang din sa ipot. Yung gamit ng karton ko, yung naipot nila, makikita ko yung ipot nila na mayroon na bang dugo. Kasi ang pinaka-crucial sa alaga natin na ganito, yung tumatama yung koksidya. Koksidya talaga yung pinaka-crucial kasi pag hindi mo naagapan yung koksidya, mortality, ubos lahat siguro yung alaga mo sisiw. Basta tumama yung koksidya. Pero pag naagapan mo madali, may mga antibiotic naman na pang koksidya, marami naman yan. Okay lang basta namasid mo sila. Kasi mas mapagmasid talaga araw-araw mga idol kasi yun ang ano ng sisiw. Kailangan talaga ng alaga natin na putok.